Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Sadya yatang napakahirap panatilihin ang katapatan ng isang tao, lalo't higit sila na nasa katungkulan. Para bang ang kapangyarihan ay gumagawa ng ibang pansin sa atin upang mailayo tayo sa matuwid na layunin. Bagamat matagumpay ang mga Israelita sa pagsakop sa Kanaan, gayon may nag-iwan ng Panginoon ng mga bayang dapat sakupin. At ano ang dahilan? Iyan ang ating tutunghayan sa unang kabanata ng Hukom, unang talata hanggang ikatatlong kabanata, talatang labing isa. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti po kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng mabuting salita ng Panginoon. Sa nakalipas nating pag-aaral, nakita natin ang tagumpay ng Israel laban sa Ai. Kaya't si Josue ay nagtayo ng dambana para sa Panginoong Diyos sa bayan ng Ebal. Ito ay bilang parangal at pagpapasalamat sa kabutihan na ginawa ng Diyos sa kanilang bayan. Ang pamamaraan ng paggawa niya ng dambana ng pasasalamat sa Diyos ay sinunod niya ang kautusan na ibinigay ni Moises na makikita natin sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata labing isa. Matutunghayan natin sa ating pagpapatuloy ng ating pag-aaral ang pagbabasa ni Jose ng mga pagpapala at ng mga sumpa. Sa Kabanata walo, tatlumpu't apat hanggang tatlumpu't lima ay ganito po ang sinasabi. Pagkatapos ay kanyang binasa ang lahat ng mga salita ng kautusan, ang pagpapala at ang mga sumpa, ayon sa lahat na nakasulat sa aklat ng kautusan. Walang salita sa lahat ng iniutos ni Moises na hindi binasa ni Josue sa harapan ng buong kapulungan ng Israel, sa mga babae, mga bata, at mga dayuhang naninirahang kasama nila. Pansinin ninyo ang kabuuan ng kautusan ni Moises na kanilang binasa. Hindi lang niya basta binasa ang bahagi nito, kundi binasa niya ang lahat. Isa-isa, walang nakaligtaan ni isang salita. Binasa niya ito sa harapan ng lahat ng tao na naroroon, matanda, bata, lalaki, babae, at maging sa mga dayuhang nakikipanayam sa kanila.
Ito ang kautusan ng lupain at dapat lang na alalahanin ng mga Israelita ang kasunduan ng tipan na ibinigay sa kanila ng Diyos. Ipagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral sa ika-siyam na kabanata nang magsimula si Josue na makipagkasundo sa lupaing pangako, humarap siya sa tatlong mahihirap na kalaban. Ito ang mga Jericho, Ai at Gibeon. Ang tatlong lungsod na ito ay kumakatawan sa mga Kristiyano sa panahon ngayon. Ang Jericho ay kumakatawan sa mundo, ang Ai na kumakatawan sa laman, at ang Gibeon na kumakatawan sa demonyo. Kung natatandaan ninyo ang pamamaraan ng pagsalakay ni Josue sa Jericho, sila ay humarap sa gitnang bahagi ng lupain at ang pagsakop nila sa Ai, tumayo sila sa hilagang bahagi ng silangan ng Jericho. Sa bahaging timog naman ay ang kanilang kasunduan sa Gibeon. Ito ang pangatlong pag-aaralan natin ngayon, ang kanilang pakikipagkasundo sa Gibeon na siyang sumasagisag sa demonyo. Basahin po natin ang talata isa hanggang dalawa. Nang mabalitaan ito ng lahat ng haring nasa kabila ng Jordan, sa lupaing maburol at sa mga kapatagan at sa lahat ng baybayin ng malaking dagat sa tapat ng Lebanon, ang mga Heteo, ang mga Amoreo, mga Cananeo, mga Pereseo, mga Heveo, at mga Jebuseo, sila ay nagkaisang magtipon upang labanan si Josue at ang Israel. Ang tagumpay ng Israel ay nabalitaan ng lahat ng hari sa kanluran ng Jordan. Kaya't sila ay nagsama-sama upang lusubin at pakaisahan ang Israel. Sa talata tatlo hanggang siyam ay ganito po ang sinasabi. Ngunit nang mabalitaan ng mga taga-Gibeon ang ginawa ni Josue sa Jericho at sa Ai, sila ay kumilos na may katusuhan. Sila ay umalis at naghanda ng mga baon at nagpasan ng mga lumang sako sa kanilang asno at mga sisidlan ng balat ng alak na luma, punit at tinahi-tahi, at mga tagpi-tagping sandalyas sa kanilang mga paa, at ng mga lumang bihisan na suot nila, at ang lahat ng tinapay na kanilang baon ay tuyo at inaamag. Sila'y pumunta kay Josue sa kampo ng Gilgal at sinabi sa kanya at sa mga Gilgal, at sinabi sa kanya at sa mga Israelita, kami ay mula sa malayong lupain. Ngayon nga'y makipagtipan kayo sa amin. Ngunit sinabi ng mga Israelita sa mga Heveo, marahil kayo'y naninirahang kasama namin. Paano kami makikipagtipan sa inyo? At kanilang sinabi kay Josue, kami ay iyong mga lingkod.
Sinabi naman ni Josue sa kanila, "Sino kayo at saan kayo galing?" Sinabi nila sa kanya, "Mula sa napakalayong lupain ay dumating ang iyong mga lingkod dahil sa pangalan ng Panginoon mong Diyos, sapagkat aming nabalitaan ang kabantugan niya at ang lahat niyang ginawa sa Ehipto." Ang mga Gibeon ay mga matatalino at sila rin ang mga grupo ng mga sinungaling na tao. Umisip sila ng paraan upang malinlang nila si Josue, kaya't sila ay nagpanggap na sugo mula sa malayong bansa. Subalit ang katotohanan, sila ay naninirahan lamang malapit sa Jerusalem. Ito ay malapit lamang sa kinaroroonan ng mga Israel. Sinabi nila kay Josue na nais nilang sumamba sa buhay at totoong Diyos. Kinuha nila ang pansin ni Josue, kaya't sila ay nagsuot ng pudpod at butas na panyapak at damit na sira-sira. Meron din silang tinapay na baon, subalit ito ay matigas at inaamag upang maniwala sila na malayo ang kanilang pinanggalingan. Subalit, binalaan na sila ng Diyos. Sinabihan na ang mga Israelita na alisin ang lahat ng mga tao sa lupain at huwag makikitungo o makikipagkasundo sa sinumang lumapit sa kanila. Subalit ang mga dayuhang kawal na nagpapanggap na sila ay mula pa sa malayong lugar ay nagpunta kay Josue upang magmakaawa na sila ay kupkupin. Kung maaalala ninyo, ang Jericho ay sumasagisag sa sanlibutan. Papaano mo mapagtatagumpayan ang sanlibutan? Sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang ay na sumasagisag sa laman, paano mo matatagumpayan ang laman? Sa pagkakataong ito, ang Gibeon ay kumakatawan sa demonyo. Papaano mo mapagtatagumpayan ang demonyo? Sapagkat siya ay umaatake, hindi sa pamamagitan ng pakikipaglaban, kundi sa pamamagitan ng pagpapakilala. Ang demonyo ay matalino at makapangyarihan. Kaya niya ring maging mabuti upang ikaw ay kanyang malinlang. Ngunit walang higit na mas makapangyarihan sa Diyos. Sinabi niya sa mga Israelita, ibibigay ko sa inyo ang lahat ng lupain na aking ipinangako. Kaya't sa pamamagitan ng Diyos, walang sinuman ang dapat humadlang, sapagkat sa pakikipaglaban, siya ang nangunguna. Narito ang pangatlo nilang kalaban, ang Gibeon, na siyang kumakatawan sa demonyo. Sa aklat ng Epeso, Kabanata anim, talata labing isa, makikita natin ang mga salita na tumutukoy sa sinasabi ng kabanatang ito. Isuot ninyo ang baluting kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang lalang ng diablo. Ang mga kalalakihan sa Israel ay kinakailangang mag-ingat sa mga pandaraya ng mga Gibeon. Sa mga mananampalataya naman ngayon, dapat din na mag-ingat sa mga pandaraya ng demonyo. Epeso anim labing dalawa, Sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan sa sanlibutan, sa kadilimang ito, laban sa kapangyarihang hindi nakikita na naghahari sa sanlibutan sa kadilimang ito, laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan. Ilan sa mga Kristiyano ngayon ang nakakakilala sa demonyo? Ano ang ginagawa niya sa inyong mga tahanan, sa inyong mga buhay? Siya ay nag-uutos sa inyo na sirain ang inyong sarili. Siya ay nag-uutos sa inyo na maglasing, maging lasenggo, nag-uutos gumamit ng ipinagbabawal na gamot at magbenta nito. Siya ang kasama ninyo sa mga beer house at sa iba pang makasanlibutang gawain. Hindi lang yun ang kaya niyang gawin. Marunong din siyang magsimba. Naroon siya sa simbahan linggo-linggo sa inyong tabi. Nanunukso, nais niyang masira ang inyong pananambahan. Nais din niyang maging relihiyoso sapagkat nais niya kayong mahulog sa kanyang mga bitag upang siya ay inyong sambahin. Ang demonyo ay isang mandaraya. Maraming mga Kristiyano ang kanyang dinaraya upang malayo sa Diyos. Subalit nais ng Panginoon na maging matatag tayo at huwag padaya sa demonyo. Sinabi ni Apostol Pablo sa ikalawang Korinto, Kabanata dalawa, talatang labing isa, ito ang aming ginagawa upang huwag kaming malamangan ni Satanas, sapagkat kami ay hindi mangmang tungkol sa kanyang mga balak. Ang ating paningin ay inilalayo ni Satanas sa Diyos. Sa katunayan, ikaw at ako ay ginagawa niyang mangmang sa kanyang mga pamamaraan. Ngayon, paano natin paglalabanan ng kaaway? Sa Santiago, Kabanata apat, talatang pito, kaya't pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang diablo at siya ay lalayo sa inyo. Mga kaibigan, kinakailangan nating ibigay ang ating mga sarili sa Diyos sapagkat siya ang kikilos laban sa ating kaaway. Kailangan nating maging malapit sa Diyos sa araw-araw na ating pamumuhay. Maraming mga bagay ang ginagamit ng diablo upang makuha niya ang ating pansin. Kaya't mag-ingat ka. Sa talata labing siyam hanggang dalawampu ay ganito po ang sinasabi. Ngunit sinabi ng lahat ng mga pinuno sa buong kapulungan, kami ay susumpa sa kanila sa pangalan ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, kaya't hindi natin sila magagalaw. Ito ang ating gagawin sa kanila. Hahayaan natin silang mabuhay upang ang puot ay huwag mapasa atin dahil sa sumpa na ating isinumpa sa kanila.
Sa talata dalawampu't isa hanggang dalawampu't pito ay ganito ang sinasabi. Sinabi ng mga pinuno sa kanila, hayaan silang mabuhay, kaya't sila'y naging tagaputol ng kahoy at tagasalok ng tubig para sa buong kapulungan, gaya ng sinabi ng mga pinuno sa kanila. Ipinatawag sila ni Josue at sinabi sa kanila, bakit ninyo kami dinaya sa pagsasabing kami ay napakalayo sa inyo, samantalang sa katotohanan ay naninirahan kayong kasama namin? Ngayon nga ay sumpain kayo, at ang ilan sa inyo ay laging magiging mga alipin, mga tagaputol ng kahoy at tagasalok ng tubig para sa bahay ng aking Diyos. At sila ay sumagot kay Josue, sapagkat tunay na naisalaysay sa iyong mga lingkod kung paanong iniutos ng Panginoon ninyong Diyos kay Moises na kanyang lingkod na ibibigay sa inyo ang buong lupain at inyong pupuksain ang lahat ng naninirahan sa lupain sa harapan ninyo, kaya't natakot kaming mainam para sa aming buhay dahil sa inyo at aming ginawa ang bagay na ito. Kami ay nasa inyong kamay. Kung ano ang inaakala mong mabuti at matuwid na gawin, sa amin ay gawin mo. Gayon ang ginawa niya sa kanila at kanyang iniligtas sila sa kamay ng mga anak ni Israel, at sila'y hindi nila pinatay. Ngunit ng araw na iyon ay ginawa sila ni Josue na mga tagaputol ng kahoy at mga tagasalok ng tubig para sa kapulungan at dambana ng Panginoon sa dakong kanyang pipiliin hanggang sa araw na ito. Nalaman na ni Josue ang mga nagpanggap na mga dayuhan ay kanila lamang kalapit bayan at sila ay nilinlang lamang. Subalit sila ay nagtapat sa kanilang layunin. Nalaman nila na totoong ipinag-utos ng Diyos na ipamahagi ang mga lupain sa mga Israelita, kaya't sa halip na parusahan at patayin sila, pinatawad sila ni Josue. Magpapatuloy po tayo ng pag-aaral sa ikasampung kabanata ng Josue. Ito ay tungkol sa paglupig ni Josue sa limang hari ng Amoreo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikipaglaban sa bahaging timog, natapos niya ang labanan dito sa pamamagitan ng paninira sa Makeda, Lachish, Libna, Eglon, Hebron at Devir. Ang kabanatang ito ay naglalaman ng mahabang pakikipaglaban ni Josue, sapagkat humingi siya ng tulong sa Diyos na patigilin ang araw at buwan upang magapi nila ang kalaban. Ang kaganapang ito ay nakamamanghang pangyayari. Naglalaman ito ng pakikipagtipan ng mga Israelita sa mga Gibeon. Sa Kabanata sampu, isa hanggang lima ay ganito po ang sinasabi.
Nang mabalitaan ni Adonizek na hari ng Jerusalem kung paanong nasakop ni Josue ang Ai at ganap itong winasak, gaya ng kanyang ginawa sa Jericho at sa hari niyon, at kung paanong nakipagpayapaan sa kanila ang mga taga-Gibeon at naging kasama nila, sila ay masyadong natakot sapagkat ang Gibeon ay malaking lungsod na gaya ng isa sa mga lungsod ng hari, at sapagkat higit na malaki kaysa Ai at ang lahat ng lalaki roon ay makapangyarihan. Kaya't si Adonized na hari ng Jerusalem ay nagsugo kay Oham na hari ng Hebron at kay Piram na hari ng Jarmut at kay Hafia na hari ng Eglon na ipinasasabi, pumarito kayo at tulungan ninyo ako at patayin natin ang Gibeon, sapagkat ito ay nakipagpayapaan kay Josue at sa mga anak ni Israel. Kaya't tinipon ng limang hari ng mga Amoreo, ang mga hari ng Jarmut, ang hari ng Lakish at ang hari ng Eglon, ang kanilang mga hukbo ay nagkampo laban sa Gibeon at nakipagdigma laban dito. Nabalitaan ng mga haring ito na nakipagtipan at nakipanayam ang mga Gibeon sa Israel, kaya't nabahala ang mga ito, sapagkat gaya ng ating nabasa, ang Gibeon ay isang malaking lungsod, higit na mas malaki kaysa Ai. Sila ay may sariling hari, magigiting at makapangyarihan. Ang kanilang mga kawal ay malalakas. Kaya't nagplano si Adonizek na tipunin ang mga hari at labanan ang Gibeon. Sa talata anim hanggang siyam ay ganito po ang sinasabi. At ang mga tao sa Gibeon ay nagpasugo kay Josue sa kampo ng Gilgal na sinasabi, huwag mong iwan ang iyong mga lingkod, pumarito ka agad sa amin, iligtas at tulungan mo kami, sapagkat ang lahat ng mga hari ng mga Amoreo na naninirahan sa lupaing maburol ay nagtipon laban sa amin. Kaya't umahon si Josue mula sa Gilgal, siya at ang buong bayang pandigma na kasama niya, at ang lahat ng mga matatapang na mandirigma. Sinabi ng Panginoon kay Josue, huwag mo silang katakutan, sapagkat ibinigay ko sila sa iyong mga kamay. Walang lalaki sa kanila na makakatayo laban sa iyo. Kaya't si Josue ay biglang dumating sa kanila. Siya ay umahon mula sa Gilgal sa buong magdamag. Nagpautos sa mga Gibeon kay Josue na sila ay tulungan. Kaya't si Josue ay nagtungo roon upang sila ay tulungan. Sa palagay ko, merong dalawang dahilan. Una, dahil sa kanilang tipanan. Naramdaman niya bilang kasapi ng kanilang hukbo na mayroon silang pananagutan na tulungan ang mga Gibeon.
Pangalawang dahilan na nakikita ko, kailangan niyang puksain ang mga kalaban niya sa lupain upang madali niyang masakop ang mga lupain. Kaya't nagtungo siya sa Gibeon upang tulungan ang mga ito. At sa pagkakataong ito, ginamit niya ang isang kamanghamanghang pamamaraan ng Diyos upang madali niyang malupig ang mga kalaban. Sa talata labing dalawa hanggang labing apat ay ganito po ang sinasabi, Nang magkagayoy, nagsalita si Josue sa Panginoon ng araw na ibibigay ng Panginoon ang mga Amoreo sa harapan ng mga anak ni Israel, at kanyang sinabi sa paningin ng Israel, Araw, tumigil ka sa Gibeon, at ikaw buwan, sa libis ng Aijalon, at ang araw ay tumigil, at ang buwan ay huminto, hanggang sa ang bansa ay nakipaghiganti sa kanyang mga kaaway. Hindi ba ito'y nakasulat sa aklat ni Haser? Ang araw ay tumigil sa gitna ng langit at hindi nagmadaling lumubog sa isang buong araw. At hindi nagkaroon ng araw na gaya niyon bago noon o pagkatapos noon na ang Panginoon ay nakinig sa tinig ng isang tao, sapagkat ipinakipaglaban ng Panginoon ang Israel. Naniniwala ako na pinahinto nga ng Diyos ang araw at buwan sa tapat ng Gibeon at buwan sa lambak ng Ayalon. Ang araw at ang buwan ay hindi kumilos, nanatili silang tahimik hanggat hindi nalulupig ng mga Israelita ang kanilang mga kaaway. Ito ang himalang ginawa ng Diyos upang malupig ng mga Israelita ang mga kaaway na nagsama-sama upang lupigin ang Gibeon. Muli na namang nagkaroon ng tagumpay ang Israel sa pamamagitan ng Diyos, sapagkat nangako siya sa bayan ng Israel na ibibigay niya ang lupain na nararapat para sa kanila, dahil nais ng Diyos na magkaroon ng katagumpayanan ang mga Israelita. Ginawa niya ang kamanghamanghang pangyayaring ito. Subalit may mas higit na kamanghamanghang tagumpay na pangyayari na ginawa ng Diyos dahil sa pag-ibig niya sa atin. Iyon ay nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak sa sanlibutan upang tubusin ang sanlibutan mula sa kasalanan. Noong pinatigil ng Diyos ang araw at buwan, ipinakita niya ang kanyang karunungan at ang kapangyarihan sa mga tao. Subalit noong pinadala niya ang kanyang bugtong na anak na si Kristo Jesus upang sa kamay ng mga tao ay maghirap at mamatay at tubusin tayo sa kasalanan, iyon ang dakilang pag-ibig ng Diyos na ibinigay sa atin. Efeso dalawa walo, dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay naligtas tayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo, at ang kaligtasang ito ay kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo.
Mahal ng Diyos ang bawat isa sa atin. Nais ng Diyos na magtagumpay tayo laban sa kasalanan. Kaya't tinubos niya tayo sa kasalanan upang tayo ay mabuhay na kasama ang ating Panginoong Hesukristo sa buhay na walang hanggan.
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, salamat Panginoon sa iyong kapangyarihan na kinaya mo na pahintuin ang araw at buwan. Subalit salamat lalo na Panginoon sa iyong ginawa. Ang iyong bugtong na anak ay iyong hinayaang mapako sa krus upang tubusin kami sa aming mga kasalanan. Marami pong salamat sa dakilang pag-ibig na iyong ipinakita sa mga makasalanan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.